Ayun, naka-first cast na si Pakals ang aming third day na pamimingwit. Aba, naunahan ako. Ang laki oh. Ayun oh.
Landing yung tilapia eh.
Suwabe na naman, hindi na kami masisiro. Hindi na kami mapapalo.
Hindi na mapayag ng asawa pre, no?
Oh, ayan na. Sa'yo na muna ang una. one zero. Ayun, nakakaputi kami dahil kanina umuulan. Ayan. Tumug pa uli kami ni Pakals dito. Tingnan natin kung makakadali uli kami. Maya-maya naman. Pre, pala. <laughs> Grabe ka, three zero. Laki oh, nung pangatlo mo. Oh. Ah, ah. Ipinagpala ka.
Ipupulong ko sana eh.
<laughs> Ililipat dapat.
Ipupulon ko sana.
Pulunin mo lang ano, hinila.
Hmm.
Oo.
Baka hinabol lang, no?
Hinabol.
Hinabol. Hinabol lang yan. Pre, hawakan mo pa sasang.
Lapad oh.
Ah, grabe oh. Tinuwag yung palad ko dali. Ah, ay, segunda mano ng kaunti doon sa nahuli ko. Konti-konti lang. Lampas din kalahating kilo yan.
Ng Shoutout yan.
Lagpas din kalahati. Ha? Lagpas din kalahating kilo ito. Ang laki oh. Ah, grabe pre. Dandahan. Aray ko.
May sakit yan pre.
<laughs> Eh?
May sakit. Pakainin mo na. Okay.
Ayun yan. Tapat mo.
Ilipat, ililipat ko nga sana.
Kaya pala pa, kaya,
At sabi nga niya eh, ano, ilipat ko daw sa may damo.
grabe. Ayun, si Pakals Vlog o Kahikla T V, marami nang nahuli yan. Ako nakaisa na ako, hindi ko lang nabidyohan kanina. Sa sobrang tagal bago ako makahuli. <laughs> Nalimutan ko yung first cuts.
Tagal.
Siguro second cuts mamaya pagkatapos namin magtanghalian. Saka lang ako gagawa ng video. Ayan.
Kain muna tayo.
Kain muna tayo. Andyan ang mga classmate namin. Ayan, oh. Ang dami oh. Lagpas twenty anglers yan. Meron pa sa bangka. Kasama namin dito namimingwit. Kuya, pa-check nga ng ating mga huli dyan. Uh, ilang oras, isang oras pa lang sila oh. Ang dami, ang lalaki oh. Doon pa sa kabila, ang dami rin. Dito, yung nakabottom. Kuya, patingin na ng huli mo dyan kung gano'n nakarami.
Ah, extra ba na?
Oh. Ayan oh. Oh, laki oh. <laughs> Talagang kuya, sulit na sulit na yan. Ayan, maya-maya tayo. Wala pa tayong nahuhuli, katatapos lang kumain. Ang dami naming classmate dito. May reunion kami sa Pasko. Ayun, may huli dito isa. Ayan oh. Ayan oh. Ayan, yan oh. Ang laki oh.
Wala.
Ah, pulahan. Ayun, sinalo na agad ng sima.
Kahuli yung ating pare oh. Ayun oh.
Ang laki. Ha!
Malapad-lapad din.
Lapad-lapad din. Saktuhan din ang size.
Pangalawa mong huli yan.
Ang pangalawa, medyo naman tatatagalan tayo ngayon. Medyo hindi natin panahon ngayon ng mga nakaraan. Sunod-sunod. Ngayon medyo madalang-dalang.
Ayun oh. May huli din doon oh.
Pero panalo. Ayos. Malaki din.
Dami natin dito.
Mga four fingers din to.
Yan oh.
Hawakan natin na mahigpit. Baka makawala pa.
Yan. Mga classmate natin. Dami.
Mga anglers. Pakita mo pre yung kwan. Paglalagay natin dito. Ah, ito oh. Lagay natin dito. Yo, para safety safety. Ayos. Ayan.
Yun. Huli na.
Huli na.
Huli na.
Ala, grabe pating lumangoy oh.
<laughs>
Lintik na tilapia ito. Lakas oh.
Lang.
Lakas oh.
Oh. <laughs> Lakas. Talagang busog na busog po nitong tilapiyang ito. Medyo malakas pa yung enerhiya niya. Kaya pinagtakbuhan pa. Ayos. <laughs> Tahan mo nga yung mga may mga jumbo dyan.
I-vlog natin yung huli ng ano natin.
Pakita nyo nga yung mga, mga jumbo dyan, bro.
Eto, to, to.
Pakita mo nga yung mga jumbo dyan. Pa, pa, pasuyo mo, paangat mo.
Yan. Ito, to, to.
Ale.
Unahin natin to.
Oh.
To, to. Kay Boss Tony. Yan. Ay, meron. Malalapad, oh. Ito, to, to. Ito naman isa.
Wala pa yan.
Plapla.
Laki mo niya, oh.
Ito ang madami to. Kay Kuya. Oh.
May kuya, meron pa, may pure gold pa, ha.
Ah, ah. Sa kay Kuya yata kayo ng lawit kaya.
Ito, kukunti.
<laughs> Ito. Ito ang kakaunti. Kay Kuya daw.
Tingnan mo.
Ah, ah.
Kaya, Ang laki pa ng isa.
<laughs>
Pa- para naman ti eh.
Dalawa, oh. Ang lalaki. Ah, ah, ah.
Sa kabila, oh. Wala yung buntot.
Ay, walang maliit.
Yun, oh.
Talaga naman, ah.
Bisitahin mo rin.
Five fingers. Buntot pa lang, five fingers. Buntot pa lang, five fingers na.
Bisitahin mo rin yung kalapit natin dito. Tahimik lang ito. Naka-berde rito.
Ah, ito si Kuya. Ito, ito, ito. Saan yung huli natin, pre? Wala.
Ito na ito.
Ah. Oh. Ito yung huli namin. Pareho eh, no? Meron na din.
Malaki din yan.
Ito kay Kuya. Ah, <laughs> kami.
<laughs> Grabe.
Oh. Ayan pa yan, yan mga kasina. E J, saan huli mo? Jay, saan huli mo? Pakita natin. <laughs> Huh?
Tatanggal eh.
By Boss Tony.
My boss Tony.
Alright.
Ah, laki. <laughs> Ito kay Kuya Ruben.
Ay, Kuya Robin!
Kuya Ruben, ah, walang absent, absent.
Sabi nung nag-comment sa video ni ano, Barbirong Mamimingwit, hindi ka raw na-absent.
Hindi ka raw na absent eh.
Ayan oh. Ay, wag mo nang kaangat. Baka lumubog yung bangka.
Oh.
Huli.
Oh. Ka. Peace on.
On. Fish on. Good size. Laban-laban oh. Palag-palag oh.
Ayan oh.
Okay. Lapa din eh no. Five fingers.
Wala ako pa rin, hindi pa nasiba dito.
Lapa.
Mga nasa bangka. Ang daming huli ni ate oh. Ang lalaki. Baka naman. Ayan oh. Dami nila.
Ayan o, puro ayungin.
Itaas yung mga huli nyo dyan. Itaas nyo ang inyong mga huli.
Ayan o, ayungin o, ayungin.
Ayun oh. Ang lalaki ng ayungin ni Kuya Ruben.
Kakanduli oh.
<laughs> Ito mga kanduli. Eh, ganda niyan.
Request ng viewers natin, ano, kay Robin, absent daw muna ikaw.
Oh. Sabi ng mga viewers natin, yung sa comments, sumabsent ka naman daw Kuya Ruben.
有人。
Absent sa trabaho, sa pamimingwit, hindi. <laughs> Ayan oh, ayungin oh. Half finger. <laughs> Ah, grabe laki. <laughs> Sama-sama lahat yan.
Huwag na kayo pumunta dito. Ito ang huli dito.
Oh. Ayan oh, pag inilapit mo sa camera, eight finger na yan oh. Oh, oh, laki oh.
Ayan na, oh.
Harvest pre. Dami oh.
Dami, no?
Siguro mga anim na kilo ito. Grabe, tsaka may malalaki na naman oh.
Grabe.
Pangatlong araw namin ngayon. Kasama, kasama ko si Pakals Vlog or Kahikla T V. Ang dami na naman namin huli. Tara, tak natin sa planggana.
Tara.
Yan. Dami nito.
Dami, ah.
Hindi pa rin nalusot. Malalaki.
Lalaki kasi.
Hmm.
Gra grabe ang dawi ngayong ano, hapon.
Palit tayo. Ito dyan.
Sige.
Hmm. Hmm. Binas to, oh. Galing nga dumali.
Tali yan. Kaya hindi mataktak gawa ng ano, may malalapad. Talagang one.
Hindi maitaktak, malalaki.
Ito, oh.
Ayan, oh.
Ah.
Oh, laki.
Lapad.
Hawakan natin mamaya yung hook. Malaki na yan. Meron pa na iwan.
Uy, ano pala.
Hmm. Dami, oh. Mga ilang kilo? Mga anim, ano?
Mm, laki.
Mga anim. Yung isang piraso na yan, mga three fourth na rin yan, ano?
Oo,
Laki na rin yan. Oh. Laki, oh. Yun. Masasabi mo dyan sa huli na yan?
grabe, ang dawi ngayon ng lawa.
Oh.
Talagang malalaki yung dumadawi.
Yan, oh.
Sulit.
Tatlong araw na pamimingwit ko. Hanggang sa muli na pamimingwit. Bye-bye.